Hindi sekreto na isa sa pinag-uusapan at namamayagpag na love team ngayon ay ang tambalan ng dalawang Kapamilya stars na sina Maris Racal at Anthony Jennings. Ang bago sa mata nilang tambalan na hatid ay tawanan at kilig ay agad nahuli ang puso ng publiko. Ngunit ang malaking tanong ng kanilang mga tagahanga, posible kayang may namamagitan na sa kanilang dalawa? The Philippines Showbiz List presents detalye sa relasyon ni Maris Racal kay Anthony Jennings at cryptic post ni Jam Villanueva. It all started with a poop. Unang nasilayan ng mga manonood ang pagsasama ni Maris at Anthony sa romantic drama series na Can't Buy Me Love sa kanilang karakter bilang sina Irene Chu at Snoop Manansala. Hindi sila ang pangunahing magkapareha sa palabas dahil ang mga lead characters ay sina Donny Pangilinan bilang Bingo at Belle Mariano bilang Caroline. Gayunpaman, ang tandem nina Anthony at Maris bilang Snorene ay talagang umangat at nagdala ng maraming saya at kilig sa kwento. Ang kanilang chemistry at bardagulan moments ay nagbigay ng magandang flavor sa buong serye na tila ba aso at pusang nagbabangayan, kaya't hindi nakapagtataka na maraming tao ang nai-in love sa kanilang karakter. Hindi lahat ng aktor ay nakakagawa ng rom-com genre ng maayos, pero pinatunayan nina Anthony at Maris na kaya nila ito. Katulad ng ibang matagumpay na love team, hindi nalalayo ang kwento nina Maris at Anthony na nagsimula sa hindi inaasahang pagkakataon. Katunayan, maging sila ay ikinagulat ang biglaang pag-usbong ng kanilang tambalan at bukas sa pagsasabing wala talaga ito sa plano. Sinong mag-aakala na ang lahat ng ito ay nabuo ng dahil sa poop? Ito ang inilahad ng dalawa sa isang press con noong February 2024. Kwento ni Anthony, ang cute nga raw ng eksena at nakakatawa na first time na nabuo ang isang tambalan ng dahil sa tae. Maging si Maris ay laking pasalamat sa kanilang poop scene. Ang tinutukoy ng dalawa ay isang viral na meme kung saan hindi sinasadyang natapakan ni Maris ang isang bunto ng dumi. Sinubukan siyang bigyan ni Anthony ng babala pero sinusubukan niyang iwasan ito. Habang ginagawa niya yon, natapakan niya ang dumi. Nagdulot ito kay Maris na mag-eskandalo bilang isang mayamang brat na sumisigaw ng buong puso para kay Anthony na alisin ang dumi mula sa talampakan ng kanyang designer shoes. From Snorene to Mathon Love Team. Nang magtapos ang Can't Buy Me Love ay hindi naman doon nagtapos ang pagpapakilig na hatid nina Anthony at Maris. Katunayan, nanatili pa rin ang malakas nilang hatak at patuloy na nakakakuha ng suporta. Ang pagtatapos ng kwento ng Snorene ang siyang nagbukas din ng panibagong kwento para kina Maris at Anthony. Katunayan, dahil sa natural nilang pagpapakilig on and off screen, marami sa kanilang mga tagahanga ang nagnanais na maging real-to-real romance ang kanilang match-up na siya nagpabuo sa tambalang Mathon. Hindi na nga maipagkakaila ang tagumpay ng kanilang tambalan na nagbukas din ng maraming oportunidad sa kanilang karera.
Pinatunayan nilang dalawa na naroon pa din ang hatid na magic ng kanilang love team sa labas ng kanilang serye. Nariyan ang sunod-sunod na proyektong ipinagkatiwala sa kanila, kabilang narito ang Netflix social series nilang Bida Bida at kaliwa't kanang endorsements. Muli din naghatid din ng kakaibang kilig sina Anthony at Maris nang sila ang napiling maging bituin sa music video ng kanta ni Darren Espanto na Iyo. At isa nga sa pinakainaabangan ngayon ng kanilang mga tagahanga ay ang pagsabak nila sa big screen bilang bahagi ng MMFF movie ni Vice Ganda na And the Breadwinner Is. Maliban dito, kaabang-abang din ang pagbabalik telebisyon ng Mathon Tandem sa tila bago nilang gagampanang mga karakter na mukhang susuungin ang mas seryosong papel at tiyak na mapapasabak sa maaksyong eksena. Kabilang sina Maris at Anthony sa pangunahing cast ng action drama series na pinamagatang Incognito na nakatakdang umere sa susunod na taon. Maris and Anthony, The Magic of Working Together. Sa tagumpay ng kanilang love team, aminado sina Maris at Anthony na hindi pa din sila makapaniwalang mamahalin sila ng husto ng mga manonood sa kanilang mga karakter bilang sina Snoop at Irene. Sa pakikipagtrabaho kay Maris, ayon kay Anthony, magaan ang kanyang pakiramdam kapag kausap niya ito at tiwala siyang magiging maganda ang kanilang pagsasama sa mga eksena. Sinasabi niyang pareho sila ng estilo sa pagpapatawa na nagiging dahilan upang mas maging masaya ang kanilang collaboration. Pinuri niya si Maris, sinasabing mahusay ito at may charm, kaya't sobrang saya siya na makatrabaho ito. Hindi naman ikinaila ni Anthony na madalas siyang nakakaramdam ng pressure kapag ka-eksena si Maris dahil alam niyang hindi ito nagbabakal o sumusuko sa mga hamon. Pero sa kabila ng mga ito, nagtutulungan silang dalawa at nagbibigay ng suporta sa isa't isa na nagiging susi sa kanilang magandang samahan sa set. Ang kanilang bigayan at pagtutulungan anya ay nag-aambag sa kanilang tagumpay bilang magkapareha sa proyekto. Samantala, aminado naman si Maris na hindi palaging may makakatambal na magwo-work at magja-jive ang humor. Pero sa kanila ni Anthony ay talagang swak nga raw sila at masaya dahil minahal sila ng mga tao. Maris and Anthony's Rumored Romance. Sa simula pa lang ng pagsibol ng kanilang love team, bukas na aklat sa kaalaman ng publiko ang masaya at makulay na takbo ng kanilang buhay pag-ibig. Si Maris sa piling ng boyfriend of 5 years na si Rico Blanco, habang si Anthony naman ay sa non-showbiz girlfriend na si Jam Villanueva. Komento nga ng ilang netizens, sila ang on-screen love team na kahit may partner in real life ay masaya at nakakakilig pa din panoorin. Bagamat marami pa din sa kanilang mga fans ang umaasang tumulay sa likod ng kamera ang kanilang love team, hindi ito naging posible dahil sa may kanya-kanya silang karelasyon. Pero biglang nagbago ang takbo ng kwento matapos na kumpirmahin ni Maris noong July 2024 na hiwalay na sila ni Rico. Hindi direktang sinabi ni Maris ang dahilan ng kanilang breakup, ngunit may mga binanggit siya tungkol sa mga desisyon na gusto niyang tahakin sa buhay na maaaring dahilan ng kanilang hiwalayan.
Bagamat masaya, nagmamahalan at kontento naman sila sa isa't isa, dumating daw sa puntong nagbago ang gusto at prioridad ni Maris, bagay na agad niyang sinabi kay Rico. Alam din ni Maris na hindi maiiwasang idawit ang pangalan ni Anthony, kaya naman kasabay nito ang paglilinaw niyang walang kinalaman ang pagtatambal nila ni Anthony sa naging desisyon nila ni Rico na maghiwalay. Ganun pa man, sa kabila ng paglilinaw na ito ni Maris, ay ang hindi pa din mamatay-matay na pag-uugnay sa kanila ni Anthony na para bang humigit na sa pagiging love team. Taliwas sa kanyang naunang pahayag, ang nakikita ng publiko na kakaibang closeness nila. Katunayan, ilang buwan matapos kumpirmahin ni Maris ang breakup nila ni Rico ay siyang pag-ugong naman ng hiwalayan nina Anthony at Jam. Nagsimula ito noong September 2024 matapos mag-viral ang TikTok post ni Jam ng quotes na may kinalaman sa issue ng betrayal, selos at gaslighting. Nirepost din niya ang video na may quote tungkol sa taong labis na pinasakitan pero piniling pairalin ang kanyang puso. Sa Twitter ni Jam, may mga nire-repost din siyang hugot quotes na may mensaheng "Time always reveals true colors." Pero bago pa ang mga ito, ay nagre-repost na rin si Jam ng iba pang hugot quotes noong July 2024, dahilan para maghinala ang netizens na may pinagdadaanan itong problema. Hindi maiwasang madawit sa issue si Maris, lalo na at nirepost ni Jam ang TikTok video na may mensaheng "I will never forget your conversation with the girl you told me not to worry about." Napagtagpi-tagpi ng netizens na waring may kinalaman ang cryptic post ni Jam sa pagiging malapit nina Anthony at Maris. Na mga panahong yon ay lumipad patungong Italy sina Anthony at Maris para sa taping ng upcoming Kapamilya action drama series na Incognito. Nagkataon namang nag-post si Maris sa TikTok ng litrato ni Anthony na kuha sa loob ng eroplano habang may hawak na mini birthday cake. Simpleng caption ni Maris, "It was my birthday, I was stuck on a plane and I was feeling the blues, haha, TY." Tila nabigyan din ng kahulugan ang napansin ng netizens na pagkakapareho na suot na white rubber shoes na Maris at Anthony na animoy couple shoes. Jam shares cryptic post anew about cheating in a relationship. Hindi na nga natapos pa ang hiwalayan issue nina Jam at Anthony at di umano'y romance sa pagitan nina Anthony at Maris. Katunayan, usap-usapan muli ngayon online ang cryptic post ni Jam tungkol sa pagtataksil sa mga relasyon kung saan pinag-usapan niya ang isang ex at ang katrabaho na lumampas sa kanilang boundary. Sa question and answer session sa Instagram noong Biyernes, November 1, tinanong si Jam kung bakit tila siya galit sa babae na kinasangkutan ng kanyang ex sa halip sa kanyang ex mismo. Tanong ng netizen kay Jam, "Sis, bakit yung galit mo parang kay ate girl lang? Di ba dapat mas galit ka sa ex mo? Char."
Matapang naman itong sinagot ni Jam, ngunit wala itong pangalang binanggit kung sino ang kanyang pinatutungkulan. Sa kanyang sagot, ipinahayag ni Jam na ang taong nagtataksil at ang taong kinasangkutan ay may pagkakapareho. Binanggit pa niya mga detalye tungkol sa taong lumampas sa mga hangganan ng trabaho na nagbigay diin sa kanyang saloobin na ang parehong tao ay may pananagutan sa sitwasyon. Dagdag pa ni Jam na iginagalang niya ang trabaho at industriya ng kanyang ex-boyfriend at ng katrabaho nito. Sinabi niya na alam niya ang mga hangganan sa pagitan ng trabaho at personal na buhay, ngunit talagang lumampas ang dalawa sa mga ito. Wala mang direktang pagbanggit, malakas ang hinala ng mga netizen na si Anthony ang tinutukoy ni Jam na ex-boyfriend sa kabila ng hindi pa nila pagkukumpirma sa publiko ng kanilang breakup. Samantalang si Maris naman ang tila pinapatamaan ni Jam bilang katrabaho ng ex-boyfriend na lumampas na sa kanilang mga boundaries. Ganun pa man, sa kabila ng lalabasang espekulasyong ito, hanggang ngayon ay nanatiling tikom ang bibig nina Maris at Anthony. Kaya naman ang katanungan kung tumuloy na ba sa totohanang relasyon ang kanilang tambalan ay nanatiling nakabitin sa ere.